Si EllieTran ay minsang ikinasal sa isang lalaking Vietnamese-American. Nang sila'y maghiwalay, lumipat si Ellie sa Virginia Beach upang magsimulang muli. Masipag at determinadong makaipon para sa kinabukasan, siya ay nagtrabaho ng dalawang trabaho at mabilis na nakilala sa komunidad bilang masayahin at may malasakit sa iba. Ngunit ang bagong buhay na ito ay biglang naputol. Sa isang araw na dapat sanay para sa mga nagmamahal. Sa isang social gathering unang nagkakilala sina EllieTran at Joseph Merlino III. Isa si Joseph sa mga panauhin at ipinakilala siya kay Ellie ng isang mutual friend. Ayon sa ina ni Ellie, tila agad nabighani si Joseph kay Ellie mula sa unang pagkikita pa lamang. Hindi siya tumigil sa kahihingi ng numero ng telepono ni Ellie hanggang sa mapilitang ibigay ito ng kanyang ina. Si Joseph Merlino ay may komplikadong pinagmulan. Noong kabataan niya, nagkaroon siya ng matinding koneksyon sa kanyang ama. Nakapangalan niya. Kalaunan, tumigil siyang pumasok sa paaralan at sumailalim na lamang sa homeschooling. Ayon sa mga chismis sa kanilang komunidad, tumigil siya sa pag-aaral dahil sa matinding pambubuli na naranasan. Spring 2014, nabuntis si Ellie at isinilang ang kanilang anak na si Jolie. Ngunit hindi naging maganda ang pagsasama nila ni Joseph. Sa loob ng 2 taon, naranasan ni Ellie ang pang-aabuso, pisikal, emosyonal, at verbal. Dahil dito, nagdesisyon siyang makipaghiwalay kay Joseph at tuluyang kumawala mula sa isang mapang-abusong relasyon. Si Ellie ay nagsampa ng ilang police reports laban kay Joseph at humiling ng protective order upang maprotektahan ang sarili at ang kanilang anak. Sa wakas, nagtagumpay siya sa pagputol ng ugnayan kay Joseph at unti-unting binuo muli ang kanyang buhay. Nakatuon na ngayon si Ellie sa kanyang pangarap, ang makabili ng bahay para sa kanilang mag-ina. Kilala siya ng mga nakapaligid sa kanya bilang isang mabait, masayahin, at mapagmahal na ina. Isa rin siyang masipag na manggagawa. Nagtatrabaho ng mahigit sa isang trabaho, kabilang na ang pagiging isang nail technician sa isang salon na matatagpuan sa mall. Sa kabila ng lahat ng hirap, lumalaban si Ellie. Para sa sarili at higit sa lahat, para sa kanyang anak. Nang makalipat na sa sarili nilang tahanan, inimbitahan ni EllieTran ang kanyang mga magulang na manirahan sa kanya upang tumulong sa pag-aalaga sa anak niyang si Jolie habang siya ay nagtatrabaho.
Sa kabila ng pagtulong ng kanyang ama na may sariling hanap buhay, si Ellie pa rin ang pangunahing bumubuhay sa kanilang pamilya. Siya ang nagsusumikap para sa kanilang lahat, para sa kanyang anak at sa kanyang mga magulang. Ngunit habang abala si Ellie sa pagbubuo ng bagong buhay, si Joseph ay nagpaplano ng kasamaan. Kilala si Joseph sa kanyang kayabangan at pagiging mapaghiganti. Gamit ang apelyido nilang Merlino, sinimulan niyang manipulahin ang mga tao sa paligid niya. May isang kilalang miyembro ng sindikato sa Northeast Side ng Estados Unidos na may parehong apelyido at ipinagkalat ni Joseph na siya ay connected dito. Ang pagpapakilalang ito ay tila bahagi ng kanyang mobster fantasy. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, meron siyang dark personality at tila naniniwala siyang makakapanakot siya ng mga tao sa pamamagitan ng pag-uugnay ng sarili sa isang kriminal. Pagkatapos ng kanilang paghihiwalay ni Ellie, lalong lumala ang kanyang pagiging mapang-abuso. Ang dating pananalita lamang na mapanakit at mapangkontrol ay lumala at naging mas delikado. Isang araw, matapos ang trabaho ni Ellie sa salon, sinamahan siya ng isang kaibigan papunta sa kanyang sasakyan dahil sa takot na baka siya ay sundan ni Joseph. At hindi nga siya nagkamali. Habang papaalis na siya, biglang may bumangga sa likod ng kanyang kotse. Karaniwan gaya ng inaasahan, bumaba siya upang tingnan kung ano ang nangyari. Ngunit laking gulat niya nang makita kung sino ang bumangga, si Joseph Merlino, nakasuot ng damit pambabae, may wig at bestida. At sa hindi inaasahang pangyayari, may itinapon siyang bagay kay Ellie. Isa na naman itong hakbang sa patuloy niyang pananakot at pagsunod sa dating kinakasama. Isang senyales ng mas matinding panganib na paparating. Ang itinapon sa kanya ay asido. Nagawa niyang umiwas kaya hindi ito tumama sa kanyang mukha, ngunit nasunog ang ilan sa kanyang buhok. Ang kalupitan ni Joseph ay humantong sa paglalabas ng korte ng restraining order laban sa kanya. Ayon sa batas, kailangan niyang manatiling malayo kay Ellie. Subalit, sa kasamaang palad, hindi ito naging epektibo. Sa puntong ito, kitang-kita ang paglala ng pag-iisip ni Joseph. Hindi lamang siya pinagbabawalan na makasama si Ellie, nawalan din siya ng kontrol sa kanya. Ngunit ang kayabangan ni Joseph ay walang hangganan. Lalo lamang lumakas ang kanyang pagnanais na maghiganti. Naniniwala ang ilan na gusto niyang makuha ang custody ng kanilang anak na si Jolie. Ngunit higit pa rito, mas malakas ang motibo niyang maghiganti. Nasaktan siya nang hiwalayan siya ni Ellie at tumanggi itong makipagbalikan. Para kay Joseph, kung hindi siya ang makakasama ni Ellie, mas pipiliin niyang wala na ring ibang makasama ito. Upang maisakatuparan ang kanyang mapanirang paghihiganti, naghanap si Joseph ng cyanide.
Ang kamatayang dulot ng cyanide ay isa sa pinaka nakakatakot na maaaring maranasan ng isang tao. Una, nagdudulot ito ng hirap sa paghinga at maaaring magdulot ng biglaang pagtigil ng tibok ng puso. Sa huli, ang taong nalantad sa cyanide ay makakaranas ng respiratory failure, magkakaroon ng puting bula sa bibig at magkakaroon ng mga convulsion hanggang sa mamatay ang biktima ng mabilis. Dahil dito, ang cyanide ay ginamit bilang paraan ng pagpapatupad ng death penalty, hindi lamang sa estado ng California, kundi maging sa mga Nazi concentration camp. Ang dahilan ay dahil mabilis at lubos na epektibo ito. Halos 100% ang tiyak na magiging resulta. Dahil sa patuloy na banta sa kanyang kaligtasan at sa kanyang pamilya, nagpasyang magpakabit si EllieTran ng mga security camera sa labas ng kanilang tahanan. Sa halip na maging panangga sa panganib, ang mga kamerang ito ang siyang nakasaksi sa kanyang huling mga sandali. Noong gabi ng February 14, 2017, araw ng mga puso, kakauwi lamang ni Ellie mula sa trabaho. Habang binabaybay ang kanilang driveway at papunta na sa kanilang pintuan, narinig ng kanyang ina mula sa kusina ang malalakas na sigaw. Tumakbo ito palabas at nadatnan ang anak na humihiyaw habang patalon-talon sa sakit. "Yung lalaking yon sinaksak ako. May tinurok siya sa hita ko." Sigaw ni Ellie habang tinuturo ang isang lalaki na tumatawid sa kalsada. Si Joseph Merlino. Agad siyang inalalayan ng kanyang ina papasok ng bahay. Hindi nila alam na naitala ng security camera ang buong pangyayari. Si Joseph, nakasuot ng reflective vest upang magulo ang imahe ng footage, ay bigla na lamang sumugod kay Ellie at sinaksak ito sa hita gamit ang isang stainless steel syringe na may lamang cyanide. Dahil sa paraan ng pag-atake, sa pamamagitan ng injection, dahan-dahang kumalat sa katawan ni Ellie ang lason. Sa loob ng ilang minuto, buhay pa siya, ngunit unti-unti nang nawawalan ng lakas. Habang nilalabanan ang lason, umaasa siyang maililigtas pa siya, ngunit ang katawan niya ay mabilis na bumibigay. Sa gitna ng matinding sakit, sumigaw si Ellie sa kanyang ina na tawagan ang 911. Ngunit dahil hindi bihasa sa Ingles ang ina, nahirapan itong makatawag ng tulong. Ilang sandali pa, nagsimulang mangisay si Ellie. Lumabas ang bula sa kanyang bibig. Senyales ng matinding respiratory failure. Nawalan siya ng malay. At hindi na muling nagising. Ang krimeng ito, brutal, sinadya, at puno ng poot, ay hindi lamang pumatay kay Ellie, kundi bumasag rin sa katahimikan ng isang community na minsang inakalang ligtas.
Dahil sa tindi ng epekto ng cyanide, si Ellie ay agad na dumanas ng tinatawag na agonal respirations, mga huling paghinga ng isang taong nasa bingit ng kamatayan. Unti-unting napuno ng likido ang kanyang mga baga at kasabay nito ay ang tinatawag na death rattle, ang tunog na hudyat ng nalalapit na wakas. Isa sa mga dahilan kung bakit epektibong lason ang cyanide ay ang mabilis nitong pag-atake sa baga, puso, at central nervous system na nagdudulot ng halos agarang shutdown ng katawan. 2 araw lamang pagkatapos ng kanyang kaarawan, si Ellie ay isinugod sa Princess Anne Hospital. Kinabukasan, siya ay idineklarang brain dead. Agad siyang nilagay sa life support, ngunit ipinaalam din sa kanyang mga magulang na wala na silang magagawa. Mahirap para sa kanila ang desisyong tanggalin si Ellie sa life support. Matagal bago nila ito tuluyang maunawaan at tanggapin na hindi na siya muling magigising. Sa kasagsagan ng investigasyon, natuklasan ng mga autoridad ang isang nakakagulat na ebidensya. Sa loob ng pader ng negosyo ni Joseph Merlino, nakatago ang isang kemikal na kilala bilang DMSO o dimethyl sulfoxide. Ang DMSO ay isang kemikal na may kakayahang sirain ang natural na barrier ng balat, kaya't nagiging mas madali ang pagsipsip ng anumang sangkap papasok sa katawan. Napaka-epektibo nito bilang carrier agent. Pinaniniwalaan ng mga investigador na planado at sinadya ang paggamit ni Joseph ng kombinasyon ng cyanide at DMSO upang masigurong ang lason ay mabilis at lubos na maabsorb ng katawan ni Ellie. Ang pagkakatuklas na ito ay lalong nagpapatibay sa ideya na matagal na pinlano ni Joseph Merlino ang krimen. Sa sobrang tindi ng lason sa katawan ni Ellie, maging ang mga medical examiner na nagsagawa ng autopsy ay nalagay sa panganib. Isa sa mga nakakakilabot na aspeto ng cyanide poisoning ay hindi lamang nito pinapatay ang mismong biktima, kundi maaari ring malagay sa panganib ang sinumang hahawak o magsusuri sa katawan ng biktima. Nang isinailalim si Ellie sa autopsy, kinailangan ng mga forensic pathologists at morgue technicians na gumamit ng protective breathing apparatus at maging maingat. Ang kanilang mga kamay at katawan ay kinailangang nakabalot ng maigi. Isa sa mga pinakamapanganib na bahagi ng proseso ay ang pagputol ng mga buto, kung saan ang mga chemical ay maaaring umangat sa hangin bilang maliliit na particle. Sa ganitong sitwasyon, anumang technician sa loob ng morgue ay pwedeng makalanghap ng mga nakalalasong particle na maaaring humantong sa kanilang sariling pagkakalason.
Sa loob lamang ng 48 oras matapos ang brutal na pag-atake kay Ellie, inaresto ng mga pulis si Joseph Merlino. Kaagad ding inihanda ang pagsalakay sa kanyang bahay, subalit hindi ito isang ordinaryong operasyon. Ito'y isang mapanganib na misyon na kailangang isagawa ng may matinding pag-iingat. Habang isinasagawa ang raid, agad na nagbigay ng babala ang mga autoridad sa publiko sa pamamagitan ng social media, humihiling sa mga residente na iwasan ang lugar. Dinala rin sa operasyon ang mga hazmat teams at ang bomb squad. May ulat kasing si Joseph ay bumili ng malaking dami ng fertilizer na maaaring gamitin sa paggawa ng pampasabog. Sa kabuuan ng investigasyon, nalamang si Joseph Merlino ay may access sa cyanide. Ngunit hindi agad matukoy kung anong anyo nito, liquid, powder o gas. Dahil dito, kinailangang magsuot ng personal protective equipment, PPE, ang mga investigador bago pumasok sa lugar. Maging ang kaunting paghipo, paglanghap, o aksidenteng pagpasok ng substansya sa katawan ay maaaring makamatay. Ang mga pulis ay literal na naglalakad sa bingit ng kamatayan habang sinusuri ang ebidensya. Ang pagbusisi sa mga digital trace ni Joseph ay mas lalo pang nagpatibay sa kaso laban sa kanya. Sa kanyang laptop, nadiskubre ang sunod-sunod na search history tungkol sa cyanide, kabilang na ang gaano karaming cyanide ang makakapatay ng tao, at mga terms gaya ng stainless steel syringe at gas mask. Isang particular na pagbili ang umagaw ng pansin, isang vintage stainless steel syringe na binili niya sa Etsy. Sa halip na ipadala ito sa kanyang bahay, pinili niyang ipadeliver ito sa isang pizza restaurant kung saan siya madalas kumain. Isang empleyado roon ang nagsabing nakita niya si Joseph na lumabas isang araw dala ang isang pakete. Pinaniniwalaang iyon na ang delivery ng syringe. Ang lahat ng ito, mula kaalaman tungkol sa cyanide, pagbili ng mga kagamitan, at ang maingat na pagpaplano ng krimen, ay patunay ng matinding pagnanais ni Joseph na wakasan ang buhay ng isang inosenteng babae. Isa siyang taong nilamon ng obsesyon at paghihiganti. Bukod sa mga nakakagimbal na online purchases ni Joseph Merlino, ang laman ng kanyang laptop ay nagbunyag pa ng mas malawak na plano upang makaligtas sa parusa. Isa sa mga natuklasan ng mga investigador ay ang kanyang ugnayan sa isang bagong kasintahan na nasa China. Gamit ang ugnayang ito, sinubukan ni Merlino na bumuo ng isang pekeng alibi. Pinayuhan niya ang babae na lumikha ng isang pekeng online chat sa pagitan nila. Kumpleto sa emojis at detalyeng magmumukhang makatotohanan upang magmukhang abala siya sa pakikipag-usap sa oras ng krimen. Bukod dito, natuklasan sa mga email na may plano rin siyang tumakas. May nakabook na siyang plane ticket patungong China, na malinaw na patunay na balak niyang iwan ang kanyang anak at tumakas sa hustisya.
Hindi naglaon, nabunyag ang lahat ng kasinungalingan ni Joseph. Isa sa kanyang mga taktika ay ang pagdadawit sa isang kilalang miyembro ng mafia na kapangalan niya. Sinabi niya na ang naturang tao, isang dating kriminal mula sa Northeast US, ay may kinalaman sa pagkamatay ni Ellie. Ngunit agad itong pinabulaanan ng mga autoridad bilang isang walang basehang akusasyon. Habang nakakulong, patuloy pa rin ang kanyang mga mapanlinlang na hakbang. Natuklasan na nagpadala siya ng mga liham at marahil ay mga email pa sa kanyang kasintahan sa China at sa sariling ina. Ang mga liham na ito ay nakasulat sa code, ngunit mabilis ding nabasag ng FBI. Laman ng mga ito ang mga bilin kung paano lilikha ng alibi para sa kanya, kabilang na ang pagsasaayos ng oras ng mga mensahe at kung ano ang dapat sabihin sa mga autoridad. Noong June 2018, nagsimula ang 5 araw na paglilitis laban kay Joseph Merlino. Sa simula pa lamang, malinaw na layunin niyang manipulahin ang korte. Bago pa man ang trial, nagsagawa siya ng hunger strike. Pinaniniwalaan ng mga taga-usig na ito'y bahagi ng plano niyang baguhin ang kanyang itsura. Ang pagpayat ay maaaring magdulot ng pagdududa sa mga hurado kung siya nga ba ang lalaking napanood sa surveillance video. Mas lalong naging nakakagulat ang paglilitis nang si Joseph mismo ang tumestigo sa kanyang depensa. Isang bagay na bihirang gawin ng mga akusado. Buong kumpiyansa niyang itinanggi ang lahat, mariing sinasabing wala siya sa crime scene. Ipinakita niya ang lubos na paniniwalang siya ay maiaabsuelto. Sinubukan pa ni Joseph Merlino na palusutin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsasabing ang laptop na ginamit sa mga nakatagong online search ay hindi kanya. Ayon sa kanya, ito raw ay isang business computer na ginagamit ng hindi bababa sa 6 na iba pang empleyado sa kanyang cellphone repair shop. Ipinahiwatig niya na maaaring ibang tao ang nagsagawa ng mga poisonous search history sa internet. Ngunit malinaw na nakita ng mga taga-usig na ito ay isang personal na laptop. Kapag nagta-type ng address, automatikong lumilitaw ang kanyang tirahan. Lahat ng detalye sa computer ay nagpapakita ng personal na connection kay Joseph. Kaya't pinatunayan ng prosecution na ito ay kanyang personal na gamit at hindi bahagi ng negosyo. Habang isinasalaysay ang mga ebidensya sa korte, tahimik na nanonood ang pamilya ni Ellie. Alam nilang naging marahas at mapang-abuso si Joseph sa kanilang anak, ngunit hindi nila batid ang buong lawak ng karahasan at pagpaplano.
Para sa ina ni Ellie, napakasakit ng sandaling iyon. Hindi lamang dahil nasaksihan niya ang paghihirap ng kanyang anak, kundi dahil ang gumawa nito ay ang lalaking minsang minahal ni Ellie at ama ng kanyang apo. Sa harap ng korte, walang bakas ng kahihiyan si Joseph Merlino. Sa halip, nagkunwari pa siyang may sakit. Dumating siya sa isang punto kung saan kinailangan pa siyang itulak sa loob ng korte gamit ang hospital gurney at tumanggi siyang magsalita. Lahat ng ito ay malinaw na pagtatangkang manipulahin ang korte at kwestiyonin ang kanyang kakayahang humarap sa paglilitis. Ngunit hindi nadala ang hurado sa kanyang drama. Noong Biyernes, June 22, 2018, lumabas sila ng courtroom upang magkasundo sa hatol. Mabilis nilang pinagdesisyunan ang kaso. Sa loob lamang ng isa't kalahating oras, bumalik sila dala ang kanilang pasya. Guilty of first-degree murder. Pagkatapos ng 15 minutes, ibinaba ng hurado ang kanyang sentensya kay Joseph Merlino, habang buhay na pagkakabilanggo. Isang hustisyang kay tagal hinintay para sa pamilyang naulila at nasaktan. Isa sa mga kapatid ni Ellie ang dumating mula sa Vietnam para dumalo sa paglilitis at nagsaksi sa yugto ng paghatol. Para sa kanila, isang malaking ginhawa ang malaman na hindi lamang naipagkaloob ang hustisya, kundi malamang na hindi na muling makakapanakit ang lalaking ito. Mas lalo nilang nabigyang linaw na sila ay malaya nang itaguyod si Jolie, nang walang panganib na muling makalusot si Joseph sa buhay ng kanilang anak. Ang pinakanakapukaw ng damdamin sa kasong ito ay ang labis na pagsentro ni Joseph Merlino sa kanyang sarili. Ang pagiging makasarili niya sa pagtutok lamang sa kanyang mga nais, habang halos walang pakialam sa maliit na batang naiwan sa likod ng trahedya na kanyang ginawa. Tinanggal niya ang ina ni Jolie mula sa mundo at mula sa buhay ng kanyang pamilya, pati na rin sa kanyang malawak na angkan.